Dumating na sa Canada ang ilang ASAP artists, kabilang na rito ang pinakainaabangan ng mga kababayan natin, ang top 1 trending love team and real life mag-asawa, sila Paulo Avelino at Kim Chiu. Pagdating pa lang sa airport, kapansin-pansin ang mga naglalakihang tarpaulin, poster, mga bulaklak at syempre mga regalo para sa dalawa. Lubos naman na natuwa ang mag-asawa sa mainit na pagtanggap sa kanila. Napakaraming tao, ito ata yung pagsalubong sa kanila ng mga fans na sobra kang masisiyahan sa dami nila. Karamihan nga rito ang mga senior citizens na. Mahal na mahal ang KimPau. Na-appreciate nila ang pagsalubong. Todo ang pasasalamat. Napakaraming regalo ang binitbit ng dalawa. Ipinost nga ito ni Kimmy sa kanyang social media bilang pasasalamat. Ayon nga sa mga komento, naku po, kumalat na naman sa social media ang mga papuri at pagdumog sa mga idol natin. Kaya pala ayan na naman ang mga kalaban, todo post at nagkakalat ng mga negative comments. Lumalabas ang inggit nila sa katawan. Hindi kasi kasali ang idol nila sa ASAP o ASAP Tour. Alam nyo naman kapag sikat na sikat, ang priority lang ng management. At syempre, yung may ibubuga na talent. Dagdag pa, magpo-promote ng upcoming teleserye nila, ang The Alibi. Ilan lang yan sa mga pang-aasar ng mga fans. Natuto na talaga sila. Lalo pa't grabe ang mga bashers ngayon sa KimPau.